Hey, what's up mga bossing? Pupunta kami ng Gulayon dito sa may Dipolog City para umattend ng lamay. Namatayan kasi yung co-teacher namin na si Ma'am Martinez, father niya. Hindi ko alam kung may mga kasama pa kami, mga iba pang mga teachers. Pero for sure, si Sir Muting daw pupunta. Traffic na naman mga bossing oh. Ano meron? Usually dito pag traffic may disgrasya eh. Ay, naana po di ay. Tumba na naman oh. Disgrasya na naman. We're here. Dito ako ma-park.
Nagingon ka, dali kamong tanan nga nabudlay sa kahago, tagaan ko kamo og pakulay. Tan-awa kami, Jesus, kanimo nagadangop, nagpaabot sa imong kaluoy o kaago. Pahulay dayon ihatag kaniya, O Ginoo, kahayag nga di mapalong ipadan-aw mo.
Yo!